Bigyan mo naman ang sarili mo ng pagkakataon para magrelax. Alam ko, ang dami mong tinrabaho sa nakaraang taon. Talagang ang ibinigay mo ang lakas mo. Minsan nga, hindi ka na natutulog kasi meron kang mga obligasyon sa mga susunod na araw ng buhay mo. Pero kaibigan, iisa lang ang sarili mo. Try mong ibalanse ang buhay mo. Kung may oras ng pagtatrabaho, may oras din naman ng pagpapahinga. Kaya halika na rito, kaibigan ko. Dalawin mo na kami dito sa San Juan Garden Hills. Akala mo malayo, pero dito lang ito sa baba ng Tagaytay. forty-five minutes away from Alabang. At kung Quezon City ka, mag-i-Skyway ka, halos isang oras at kalahati lang, narito ka na. Kaya ano pa inaantay mo? Meron kaming Facebook page, San Juan Garden Hills. O kaya pwede rin namang sa Airbnb, San Juan Garden Hills din. Halika na, kaibigan!